Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang Chinese kidnappers naharang sa checkpoint sa Cavite. Motorcycle rider patay matapos mabangga ng bus sa Catbalogan City. Pinsala sa agrikultura ng pagsabog ng Mount Bulusan pumalo na sa 3.5 million pesos ayon sa DA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Arestado ang dalawang Chinese nationals na sinasabing dumukot sa dalawang kapwa Chinese at isang Korean national sa Nasugbu, Batangas kamakailan. Sa checkpoint sa Bacoor, Cavite, naharang ang mga suspect na sina Wang Yuze at Zhao Lishan. Nagtangka pang tumakas ang dalawa ngunit pinaputukan ng pulisya ang gulong ng kanilang sasakyan. Nakuha sa kanila ang dalawang baril at mga bala. Ayon sa ulat, pinalaya ng mga suspect ang kanilang mga biktima matapos makatanggap ng tig 200,000 USDT na isang cryptocurrency. Nahaharap sila sa mga kasong kidnapping for ransom at illegal possession of firearms. Patay ang isang motorcycle rider matapos masagasaan ng isang bus sa Purok 5, Barangay Mercedes, Catbalogan City sa Samar kahapon. Kinilala ang biktima na si Alan Ladiao na isang empleyado ng City Hall at residente ng Barangay Guinsoronga. Ayon sa investigasyon, pasado alas 7 ng umaga nang mangyari ang aksidente habang mag-U-turn ang biktima at sakto namang nag-overtake ang pampasaherong bus, dahilan upang ito'y mabangga. Nasa kustodiya na ng pulis ang driver ng bus para sa investigasyon at kaukulang kaso. Umabot na sa mahigit 3.54 million pesos ang naitalang pinsala ng pagputok ng Bulkang Bulusan sa sektor ng agrikultura sa Bicol Region ayon sa tala ng Department of Agriculture DRRM Operations Center. Katumbas ito ng nasa 26 na ektarya ng sakahan sa mga apektadong lugar kung saan 2 ektarya rito ang totally damaged habang 24 na ektarya naman ay partially damaged. Aabot naman sa 104 metric tons ang volume loss production nito habang halos nasa 150 na magsasaka ang apektado ng pagsabog. Patuloy naman ang pag-alalay ng DA sa mga apektadong magsasaka at mangingisda sa rehiyon habang nananatili naman ang mga inilikas na mga hayop sa Sorsogon Dairy Productions and Technology Center. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.